What's up mga master, at dumating na nga yung pipe na inaantay natin. Tara at i-unbox natin. Ayan. JVT pa rin to. Ayan, pero maliit na yung tip niya. Ito yung JVT na version 2.1. Mas tahimik siya kumpara doon sa version 3. Tapos wala na syempreng adjustan to. Ayan, di ba? Tapos ito yung heat guard. Ito yan. Diba? Thumbnail. Tara, kabit na natin. Ayan, naka-stock pipe tayo ngayon. Ito yung ating ipapalit, version 2.1. Yung version 3 natin, ibenta na natin yun sa kadahilan ng maingay po. Oo, adjustable siya, kaso pag in-adjust mo kasi siya, pipigil yung hatak niya. Oo, tumatahimik pero nagiging sakal. Kaya mas pinili kong mag version 2 na lang. So ayan, tanggalin muna natin stock na yan. Uy, hindi ko makita. Yun. Ano? Yan, naikabit na natin yung itsura niya. Hindi ko muna kinakabit yung heat guard. Yan, diba? Aha. Oh, sound check na tayo. Mas tahimik siya kumpara dun sa version 3. Di hamak. Cold start pa kasi ito eh. Painitin muna natin bago natin birahin. Painitin ko muna. Nangangamoy yung carbon mga master. So, bombahin natin.
Yan, medyo tahimik siya pero merong buga. Papakiramdaman muna natin tsaka tayo mag-a-adjust sa ating panggilid. Alright, so pagkumparahin natin yung version 3 tsaka tong version 2. Insert ko na lang yung video dyan ng version 3 sa itong version 2. Yan. So ayan mga master, naka version 2 na tayo ngayon. Hindi naman natin maitatanggi na sobrang ingay talaga nung version 3. Oo, nai-adjust siya kaso parang napipigil yung hatak, nagiging sakal. So kaya naisipan ko nagpalit muna ako ng version 2.1, yung long tip yan. So yun lang mga repa, abang-abang lang sa mga susunod na vlog natin. Peace out.